Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ito po si Brother Eddie Villanueva sa pangalan ng Bangon Pilipinas Political Party ay una po'y buong puso nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo at sa milyong-milyong sumuporta sa napakagandang agenda para sa Diyos at Bayan na ipinaglaban po natin ng 2004. Ito pong darating na 2010 national elections. This could be the last window of opportunity in our generation na mabigyan ng pagkakataon ang blueprint or master plan of development para sa ating minamahal na bansa na kinonceptualize ng Bagong Pilipinas, Bagong Pilipino Movement to be implemented by its political arm, ang Bangon Pilipinas Party. Ito pong ang dahilan kung bakit ang inyong lingkod ay muling tatakbo, muling ilalaban at ipagpatuloy ang laban sa pagbangon ng bansa. Yung pong 7 E's ng Bangon Pilipinas ay napakahalagang maipatupad. Kumakalat po ngayon ang sinasabing 7 curses na dumating sa ating bansa na makikita po natin sa internet, produced by investigative journalists of the Philippines. Pero ang Bangon Pilipinas naman po'y merong 7 E's. Ito po ang mga sumusunod dito sa blueprint na ito ng Bangon Pilipinas. The first E, empower the people. The second E, emancipate the people. Third E, educate the people. And fourth E, elevate the living standards of the people. And fifth E, ay energize the economy. And the sixth E ay eradicate bad governance and corruption. And last but not least, the seventh E, establish peace in the land. Ito pong 7 E's na ito ay nasa lundo ng tinatawag na good governance. In summary, ito pong 7 E's na ito ay kapag naipatupad, lahat po ng mabibigat na problema, domestic and international problems ng ating bansa ay mabibigyan ng katugunan.
At kaya po itong dahilan kung bakit ang inyong lingkod ay tinanggap muli ang hamon na tumakbo at bigyan ng pagkakataon ang mga Pilipinong makatikim ng isang pamahalaan na hindi pa nila nararanasan sa buong kasaysayan ng ating minamahal na bansa. 6 na taon na walang korupsyon. 6 na taon na matuwid at matapat at malinis na paglilingkod sa sambayanang Pilipino. 6 na taon ng isang pamahalaan na walang uunahin kung hindi ibangon ang sambayanang Pilipino. Palayain ang mga Pilipino sa tanikala ng katiwalian, tanikala ng inustisya, tanikala ng kahirapan ng buhay, tanikala ng tinatawag na ignorance or kawalan ng kaalaman sa katotohanan, tanikala na dapat maputol upang ang sambayanang Pilipino magkaroon ng tunay na kalayaan. Kalayaan na mabuhay ng may kapayapaan, may kaunlaran, may kasaganaan. Mga minamahal kong sambayanang Pilipino, <clears throat> ako po'y umaapila sa puso, damdamin, isip at kaluluwa ng bawat isang Pilipino. Ang nakataya po sa darating na 2010 national elections ay hindi lang pansamantalang kalagayan ng ating bansa. Nakataya po rito ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Bigyan natin ng pagkakataon ang Diyos at ang bayan na maipatupad naman ang napakagandang programa na hindi pa nararanasan sa kasaysayan ng lahing Pilipino. Ihanda po natin ang magandang kinabukasan ng mga kabataan at ang ating minamahal na bansa ay makaranas namang muli ng puri, dangal at paggalang ng International Community of Nations. Ibigyan natin ng pagkakataon ang buong ticket ng Bangon Pilipinas Political Party. Mabuhay po kayo. Babangon na ang bansang Pilipinas sapagkat sa Diyos at sa bayan may pag-asa na.